Jing, kamusta ka na?
Okay po!
May tanong ako sa'yo, ha?
Opo!
Okay. Anong gusto mo paglaki?
Sundalo!
Uy, matibay. Anong ginagawa ng sundalo?
Nagapang!
Uy, nagapang. Saan nagapang ang sundalo?
Sa kama!
Huh? Sino ginagapang sa kama?
Si Mama!
Si Mama daw. Nakita mo?
Opo!
Anong ginagawa ni Mama?
Nakain!
Ano kain ni Mama?
Hotdog!
Uy!
Eh? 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 Eh?
Nakita mo?
Woo!
Oh, be!
Alright.
Ito, nandiyan ka na pala. Saan benta?
Eh, pasensya ka na ha. Ilang benta natin, matumal eh.
Ganon?
Ang bawo niya lang susunod sa'yo.
Oh, sige, panggasolina mo na lang yun, be. Kailangan mo yan, ha?
Ba? Ano pa rin gagawa ta?
Nanibago ka pa? Ikaw na nga binibigyan, ha? Ikaw na nga binibigyan. Ikaw na nga. Ha? Ikaw na nga binibigyan. Ikaw na nga binibigyan. Ikaw na nga binibigyan. Ikaw na nga binibigyan, naninibago ka pa, ha? Ikaw
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
Be, dito na ako.
Nandito na ako, ha? Di ba? Nanaginip ka ng lasing? Oh, pinagbibigyan kita. Ba't ngayon uwi kang di lasing?
Hindi ka ba masaya na dumating ako ng dilasing?
Ha? Sige, magpakainom ka dun. Maglasing kayo. Ere pera, oh. Ere.
Wow.
Ere isang libo. Pag-inuman ka. Gusto ko, umuwi ka rito, lasing ka, ha? Huwag kang uuwi na hindi lasing, ha? Ha? Dali, umuwi ka dun. Ay, teka lang, teka lang, teka lang. Akin na yung bag mo, akin na yung bag mo. Akin na yung bag mo, akin na yung bag mo. Akin na, akin na. Akin na yung bag mo, akin na. Pakainom ka ng lasing, ha? Mama. Okay, pakainom ka, ha?
Be, dito na ako.
Ay, nandiyan yung asawa ko. Ay, tingnan ko nga.
No, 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 no.
Ah, ay, bago.
No, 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 no.
Ay, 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 ay,
Ano nangyari sa'yo? Sabi ko sa'yo, huwag ka magpapakasakit uminom eh. Sabi ko sa'yo, huwag ka magpapakasakit eh. Sabi ko sa'yo, huwag ka magpapakasakit eh.
Bahay ka.
Oh, ito, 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 ito. Ito na, ito na. Ito na.